Hello, magandang gabi po sa inyong lahat, mga amiga. Mukbang tayo ng tilapia. Libre kami sa ulam ngayon.
Hindi kaya.
Ay, libre. Hindi muna ako kakain ng kanin. Ito na lang muna ang ano ko, ang kainin ngayon.
LeBron James.
Tapos may sausawan akong bagong isda na may kalamansi.
Kilala mo si Kuya Buddy? Kuya Buddy.
May kalamansi.
Oo. Kumakain doon. Yung sa Bangkok lang kayo kumakain.
Bangko o an.
Kuya Buddy yun eh, naganga. Nagulat.
Alam niyo po mga amiga, binabad ko to sa ano, sa sukat bawang, binabad ko siya.
Sama ka pag walang pasok. Kasama ko eh. Hindi, sama ka pag walang pasok. Para
Kaya ito lang muna kainin ko.
papahinga lang ako. Pag walang pasok. Sama ka. O sabi mo sa papa mo. Para sabi mo, para makapagpahinga rin ako.
Libre kami sa ulam. Ayan. Madaming tilapia ngayon sa amiga. Tapak muna ako tang ano. Nagmukbang muna ako ng tilapia, amiga. Tara, samahan niyo ako. Ayan. Ang bawang, oh, ang sunog. <laughs> Salamat sa na libre sa tilapia. Aking dala ng aking apo. Ayan. <laughs> Sausaw ko muna dito sa aking ano, sa sausawan ko. Wala akong kanin. Hindi muna ako magkanin. Ito lang muna. Diba? <laughs> Ayan, na shout out po sa inyong lahat, mga followers, viewers. Ayan, maraming salamat po sa suporta niyo kay Amiga. Dagdag na naman po ng Diyos. <laughs> Tuloy lang. Kahit man sabi nilang ano, matagal tayong sumahod, ayan, tuloy-tuloy lang tayo. Kailangan natin na lang maghintay kung may dumarating man. May awa ang Diyos. Sana makasahod. <laughs> Kasama kayo. <laughs> Sana makasahod po tayo dito. Para pareho tayong ano, mapakinabangan natin ng ating pinaghirapan ng paggagawa ng content, pag-upload. Ayan. <laughs> Ayan. Pagpatuloy lang, kailangan lang natin maging masipag. Huwag amiga ang <laughs> masipag sa pag video para may upload. Ayan. Ayan lang po, marami pong salamat. Init. <laughs> Ayan. Malutong. Kasi ako nagprito, kaya.